Ano ang vertigo? At ano-ano ang mga bawal na inumin ng taong may karamdaman na ganito? Yan ang ating alamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang vertigo ay isang pakiramdam na kung saan ang isang tao ay nawawalan ng balanse. Kapag siya'y nakaupo o kahit hindi kumilos, ay makakaranas siya na para bang umiikot ang kanyang kapaligiran. Dahil dyan, maaaring makaranas siya ng pagsusuka, pagduduwal, pagpapawis, at maaaring mahirapan siyang maglakad o matumba kapag siya ay tumayo. Dahil dyan, kailangan siyang manatili sa bahay at kailangan ay mayroon siyang kasama. Sa kabilang banda naman, ang mga sanhi ng vertigo ay maaaring may kinalaman sa problema sa inner ears at maaari ding may kinalaman sa problema sa ibang parte o bahagi ng utak. Maaari din naman na may problema sa mata. Samantala, ang mga inumin na may mataas na caffeine ay dapat iwasan ng isang taong may vertigo, tulad na lamang ng kape, tsaa, soft drinks, alak, maging ang energy drinks, dahil ang lahat ng mga ito ay magpapalala sa pagkakaroon ng vertigo. Alagaan natin ang ating sarili dahil ang kalusugan ay kayamanan. Prevention is better than cure. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Maraming pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.